So anyway, for today's video, andito tayo ngayon sa ilog ng Yabon. So maliligo kami sa ilog, guys. Ito yung ilog dito, guys. O, dati naligo na rin kami dito. Every time na nagbabakasyon ako dito, guys, kasama ko yung anak ko, mga pamangkin ko, naliligo kami dito, guys. So, masyado na silang excited na maligo. Andun na sila. Ayan, so masarap maligo dito sa ilog. Malinaw yung tubig. Ngayon hindi siya masyadong malinaw kasi tag-ulan, umuulan noon. So ayan dito. O, di ba? Ang lawak ng ilog. So, buti naman hindi masyadong mainit. Ayan yung mga pamangkin ko, excited na talagang maligo. Kasi yung ibang pamangkin ko, guys, minsan lang umuwi dito, tsaka babalik na sila ng Maynila, kaya nagyaya sila na maligo dito sa ilog. Ayun. Okay na. Mamaya naman ah.
Sige, te, search lang, search ko sa'yo.
Dali ni. Okay na ah.
Oo, 1, 2, 3, stop ko na.